Magandang umaga po sa lahat, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayo dako ng mundo po, tayo nagbabalik dito sa aking munting channel po, Samuel Soriano TV 29, para mag-discuss ulit ng another coins. Ayan po. Magandang umaga po sa lahat ng kolektor, kung saan kayong dako ng mundo po, lalong-lalo na ang aking mga subscriber po. Thank you so much po sa lahat. Yun naman hindi pa po nakapag-subscribe dito sa aking YouTube channel at gusto nyo ang ganito mga topic po about coins, siniselling natin ang kanilang mga halaga kung magkano na talaga. Ayan po. At ito po ay ating hilig. Ayan. Hingi lang sana ako ng pabor sa inyo. Baka pwede naman makisuyo. Pakipindot naman sana ang ating subscribe button, like and share para ma-update po kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po. Maraming maraming salamat din po sa nanonood doon sa aking FB page. Ayan. Ilang araw na lang po at Pasko na. Ayan. Merry Christmas po sa lahat. Ayan. Magandang umaga po sa lahat ng kolektor. Ayan. At ang pag-usapan natin barya ngayon ay ang barya po ng ating Pilipinas. Ayan. BSP po ang ating pag-uusapan. BSP. Ayan, makikita nyo po ang isang imahe ng isang lalaki. Ayan po, nakaharap po siya sa kanan bahagi and then 5 pesos. And then ang kanyang pangalan po, siya po ay si Emilio Aguinaldo. Ayan, in the year. Ayan po, bura-burado na ang kanyang mga scallop po. Ayan oh, putol-putol. So yan po ay error kaya inilagay natin siya. Baka pagdating ng araw, magkaroon siya ng price. And the Republika ng Pilipinas po, ayan, pagkatalikod doon natin, makikita ho natin ang year 1993. Burado na rin po yan, oh. Ayan, mga burado na. Ayan, kung tawagin po yan ay Central Bank Seal within Circle and Gear, design within Scallop Border po. Ayan, and then Catwheel, diyan po bumabase ang ating mga kolektor kung anong die o reverse yan. Ayan po. Bago tayo magsimula sa ating talakayan, kikilalanin mo muna natin siya. Siyempre po, issue po, Philippines po, period, Republic, 1946 up to date po, type, standard circulation, coins years, 1995 hanggang 2017 lamang. Value nito, 5 pesos po. Ayan, nakapaloob po ito sa ating BSP series. Currency, piso, 1967 up to date po. Composition po nito ay nickel brass. May bigat po itong 7.7 grams. May haba po naman itong 27 mm. May kapal po naman itong 1.87 mm. Hugis po, siyempre bilog. Orientation niyan, middle alignment. Number N-1680. Reference number KM-272. Ito pong year 2001 ito, kung tawagin ng ating mga kolektor, ito po ay reverse die 1. Ito lamang po ay 9%, 19%. Ayan. <coughs> Excuse me po.
19% po, wala pa pong mintage kung ilang pirasong ginawa ng ating Bangko Sentral at ito po ay ginagamit pa natin. Pandagdag pa po ng mga pambili-bili dyan ng mga bawang-bawang sibuyas. Ayan po. Pero may price na doon sa ating numista.com kung tawagin ng ating mga kolektor. Yung kanyang very fine 20, extra fine 27, almost uncirculated 38 at uncirculated nito ay nagkakahalaga na po ng 170 pesos. Dako naman tayo sa kanyang mga price doon sa ating mga online selling po. Doon sa ebay.com po nito nakakita na tayo nagbebenta ng $7. Meron din tayo nakita doon na nagbebenta nito ng 726 pesos. Meron din tayo nakita doon na 363 pesos. And then yung pinakamaliit po ay 237 pesos. Ayan. Sa Carousell PH naman po, ayan, ang nagbebenta po ay si seller po doon ay si Jeremy po. Yung kanyang year 2001, binebenta niya po ng 5,000 pesos. Ayan. Wala ho tayong magagawa sa mga ganyang mga bagay at hawak niya po yan. Nakapasok na po siya doon sa ating platform na Carousell PH kaya nagpapaskil siya ng kanyang mga coins. Ayan po. Wala tayong maibibigay pa na presyo nito at naidagdag pa. Ayan. So hanggang dito na lamang po, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayo dako ng mundo po. Keep safe po sa lahat and God bless.